Ito ay ang kwento sa likod ng Miryang rape case sa South Korea. Noong 2004 ay may isang 16 years old na dalaga ang nag-aaral ng high school sa isang paaralan sa Ulsan, South Korea. Itago na lang natin ang dalaga sa pangalang Kim. Noong panahon bago mangyari ang krimen, si Kim ay naninirahan sa poder ng kanyang ama dahil naghiwalay ang kanyang mga magulang noong bata pa sila. Ang kanyang dalawang nakababatang kapatid ay nasa poder ng kanyang ina. Ang kanyang ama ay lasinggero at halos hindi siya nito iniintindi. Ngunit ganun pa man ay nananatili pa din siya sa poder nito. Isang araw matapos ang kanyang klase ay may nakilala si Kim na isang lalaki at naging magkaibigan sila nito. Ang lalaki ay itago na lang natin sa pangalang Park. Nakuha ni Park ang loob ni Kim at napapayag na sumama sa kanya sa Miryang upang mamasyal, isang bayan sa South Korea na hindi nalalayo sa Ulsan City, kung saan nakatira si Kim. Nang makarating sa Miryang ay nagulat si Kim dahil dinala siya ni Park sa isang maliit na bahay at doon ay sapilitang pinasok sa loob. Sa loob ng bahay ay may hindi bababa na 10 kalalakihan na mga kaibigan nito at kapwa mga nag-aaral sa isang eskwelahan. Hinawakan siya ng dalawang lalaki at ang iba ay unti-unting hinuhubad ang kanyang uniforme. At isa naman ay kinukuhanan sila ng video gamit ang isang video camera. Nilagyan ng tela ang bibig ni Kim upang hindi siya makasigaw. Apat na lalaki ang nakahawak sa kanyang mga kamay at paa habang isa-isa siyang ginagahasa ng mga ito. At lahat ay nakuhaan sa video. Walang nagawa si Kim kundi ang umiyak ng umiyak. Napakasakit na ng kanyang katawan. Ang akala niya ay papatay na siya ng mga ito. Ngunit imbis na patayin ay hinayaan siyang umuwi ng mga ito at tinakot na sa oras na magsumbong ito ay ilalabas nila ang video ng paggahasa sa kanya. Nakauwi si Kim sa kanilang bahay at hindi nakapasok sa school kinabukasan. Nagalit ang kanyang ama dahil hindi siya pumasok, ngunit hindi niya masabi ang nangyari sa kanya. Natatakot siyang ilabas ng mga lalaki ang kanyang video. Makalipas lang ang ilang araw ay may natanggap na tawag si Kim mula kay Park at inutos nitong magpunta siya sa Miryang Station at susundin siya nito. Noong una ay hindi pumayag si Kim, ngunit tinakot siya ni Park na ilalabas nito ang kanyang video. Walang nagawa si Kim kundi ang sumunod, ngunit naulit-ulit ang pangyayari. Pero hindi lang 10 lalaki ang mga kasama nito. Humigit na 20 kabataang lalaki ang kasama nito noong araw na iyon ay isa-isa siyang pinilahan ng mga ito.
Awang-awa si Kim sa kanyang sinapit. Nagdudugo na ang maselang parte ng kanyang katawan, ngunit pinauwi pa din siya ng mga ito. Hindi na halos makapaglakad si Kim pauwi sa kanilang bahay. Hindi siya sinasaktan ng mga ito, ngunit paulit-ulit siyang ginagamit ng mga ito at kung ano-anong bagay ang pinapagawa sa kanya. Ilang buwan na ang lumipas, ngunit patuloy pa din siyang tinatakot ng mga ito. Isang araw, ang sabi sa kanya ni Park ay magsama siya ng ibang babae dahil nasasawa ng mga ito sa kanya. Walang nagawa si Kim kundi ang sumunod dito. Sinama niya ang kanyang kapatid na babae na 13 years old at ang kanyang pinsan na babae na 16 years old. Hindi niya sinabi sa mga ito kung anong klaseng lugar ang kanilang pupuntahan. Dinala sila ni Park sa ibang bahay. Sa bahay ay may higit na 40 lalaki ang nasa loob nito. Pawang mga high school students at pare-parehas ang uniform na kanilang suot. Nagulat ang kanyang kapatid at pinsan sa lugar na pinagdala niya sa mga ito. Nagsimula ng pagpiyestahan ng mga lalaki ang tatlong batang babae. Si Kim at kanyang pinsan ay walang awang ginahasa ng mga ito. Hindi lang 30 lalaki ang gumamit sa kanila ng paulit-ulit. Ang kanyang kapatid ay hindi nila ginalaw, ngunit may mga malalaswang bagay ang pinagawa dito. At lahat iyon ay nakuhaan sa video. Katulad ng ginawa nila kay Kim ay tinakot sila ng mga ito na ilalabas ang video oras na magsumbong sila. Takot na takot ang dalawang babae at iyak ng iyak sa kanilang sinapit. Hindi nila masisi si Kim sa nangyari dahil ito ang mas higit na nasasaktan. Nakikita nila ang hindi makataong paggamit ng mga ito kay Kim. Ilang buwan pa ang lumipas ay naulit ng naulit ang pangyayari. Ngunit hindi na nakatiis ang pinsan ni Kim at nagsumbong na sa kanyang mga magulang. Agad nireport ng mga magulang nito ang nangyari sa mga pulis at nagsimula na ang investigasyon na ginawa sa Miryang City dahil doon nangyari ang krimen. Hiningan ng interview si Kim at kanyang mga kapatid. Ayon kay Kim ay tumagal na 11 months o halos isang taon simula ng unang panggagahasa sa kanya ng mga ito. Ngunit natatakot siya magsumbong dahil sa patuloy na pananakot ng mga ito. Agad ineksamen ang mga babae ng mga doktor at napatunayan nga na totoo ang sinasabi. Isa-isang pinatawag ng mga pulis ng Miryang ang mga magulang ng mga main suspects kasama dito si Park at napag-alaman sa mga ito ang iba pang mga kabataan na nasangkot sa krimen. 44 na kabataan na kapwa nag-aaral sa Miryang High School ang nasangkot sa krimen. Ayon sa mga pulis, ang iba dito ay hindi sumali sa panggagahasa sa mga dalaga, ngunit nanood lamang ang mga ito. Napag-alaman din gang members pala ang mga ito ng iisang gang sa kanilang school. Pumutok ang kaso sa mga media dahil na din sa mga pulis ng Miryang. Halos ibunyag na ng mga ito ang identity ng mga biktima na pinagbabawal ng batas. Dahil kapwa mga menor de edad pa ang mga ito. Napag-alaman din na marami sa mga akusado ay nabibilang sa mayaman at may kayang pamilya.
Kaya naging mahirap para sa mga biktima na mapausad ang kaso dahil na din hindi maitatanggi na pabor ang mga pulis at investigador ng Miryang sa mga ito. Ayon pa kay Kim ay may investigador na babae ang nag-interview sa kanila sa police station ng Miryang. Hindi nagustuhan ni Kim ang uri ng pagtatanong at mga tanong ng investigador. Isa pa sa mga tanong nito ay kung inakit ba nila ang mga suspect upang magustuhan sila ng mga ito. At pinapakwento sa kanila ang detalye kung paano sila ginamit na sobrang kinagulat ni Kim, ganun din ang kanyang kapatid at pinsan. Ayon pa dito ay mga walang kasalanang mga tao ang kanyang ipapakulong at ito ay ang mga tao na may magandang hinaharap na kanyang sisirain dahil sa pagsasampa niya ng kaso. Hindi na kinaya ni Kim ang pagtotorture ng investigador sa kanila. Dumagdag pa ito sa mental torture na kanilang dinanas at kinailangan nilang sumailalim sa psychiatric therapy. Natapos ang kaso at nagdesisyon ng korte na 10 sa mga suspect ay ikukulong at ang iba ay dadalhin sa juvenile facility ng 3 taon at matapos ay dederetso sa kulungan dahil karamihan sa mga ito ay menor de edad pa lamang. Tumanggap din ng 50 million won ang mga biktima mula sa mga pulis ng Miryang dahil sa hindi makatarungang pagtrato ng mga ito sa mga biktima na nagdulot ng matinding trauma at takot sa kanilang mga utak at kailangan sumailalim sa psychiatric treatment sa mahabang panahon. Ayon pa kay Kim ay hindi lang mga pulis ang nananakot sa kanila, pati na din ang mga magulang ng mga salarin. Ang iba dito ay pumupunta pa sa kanilang mga bahay upang takutin at ipaurong ang demanda. Ang kanyang pinsan ay tumigil sa pag-aaral dahil sa trauma na patuloy na nararanasan. Ang lasinggerong ama ni Kim ay pinipilit siyang tanggapin na lang ang alok na 20 million won mula sa isa sa mga magulang ng mga suspect upang iurong ang demanda. Ngunit hindi siya pumayag. Sa ama din niya napunta ang parte sa 50 million won na natanggap nila sa korte dahil noon ay nasa poder pa siya nito. Si Kim ay nilipat ang custody sa kanyang ina at nakasama niya ang kanyang dalawang kapatid. Ngunit hindi pa din natatapos ang impyernong kanyang dinadanas dahil hanggang sa ngayon ay patuloy pa din siyang sumasailalim sa isang therapy treatment.